Madalas na madalas na naririnig niyo po sa akin na sigurado naman kung kayo po ay nagkaroon ng relasyon ay mahal ka pa ng ex mo. Perhaps kung nasa breakup ka ngayon mga utol ay may mga connection pa siyang nararamdaman. Most of the time ito po ay totoo at patutunayan po natin sa vlog na to mga utol. At kasama na rin po ngayon ang ilang mga paliwanag, lalong-lalo na kung ang mga bagay na to, mga situation na to ay mga nangyari talaga sa inyo mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back. Bago po tayo mag-proceed, nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating Papong T V Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapuntahan. Mga utol, kung kayo po ay nasa breakup, madalas na naririnig natin even sa ating mga kaibigan, madalas na nababasa natin, sigurado babalik yan sa'yo at sigurado may feelings pa rin po yan sa'yo. Mamimiss ka rin yan mga utol. Pero ang tanong, yung salitang miss, napaka-powerful talaga nun. Pero totoo ba na mamimiss ka talaga niya? At talaga bang may dahilan na ito po ay mangyari? Kasi kung ikaw nga po ay kasalukuyang nasa gitna nga po ng prosesong no contact, cut connection, radio silence, at nagpo-provide ka muna ng space mga utol, malamang na malamang na ikaw ay natatahimik at napapaisip kung naaalala ka ng ex mo. Namimiss ka ba niya? May feelings pa rin po ba siya sa atin? Mga katanungan na, mahal pa kaya niya ako? Ito bang mga oras na to ay talagang malungkot siya nang wala ako? At kung magtatanong ka ay Coach Pops, ang sasabihin, meron dahil may attachment po yung nararamdaman. Pero alam naman po natin na hindi lahat ay may attachment. Ang iba dito mga utol ay nagiging relief pa nga yung mga breakup. Pero kung halimbawang malalim talaga ang naging relationship ninyo mga utol, present na present ang connection in my opinion. Ilang mga reason sa pag-uusapan natin ngayon mga utol kung bakit siguradong namimiss ka ng ex mo at siguradong may nararamdaman pa rin yan sa atin. Number one, sigurado ako mga utol na kung kayo ay nagkaroon ng relationship, lahat ng mga special na nangyari, event, occasion, mga situation sa ex mo, malamang na malamang na one hundred percent Nandun ka, present ka, at sigurado ako mga utol, ang ilan doon ay ikaw nga po ang dahilan. So as a normal human being mga utol, nasanay ang ex mo sa mga bagay na to na tinatawag nga natin in psychology na repeated exposure. Siya po ay sanay sa ating presence. At during this period na kayo nga po ay hindi niya naririnig, wala siyang nababalitaan sa iyo mga utol, ito po ay talagang nauhukay, na-emphasize, nai-implement, at lalong napapaintindi sa kanya mga utol, napaparamdam yung lungkot, napaparamdam yung absence. Kaya kung nakikita mo na ang ex mo ay parang nagpapakatatag, pinapakita sa atin na siya po ay hindi apektado mga utol, ito po ay hindi ganun katotoo. At kung talagang alam lang natin kung papaano i-maximize o gamitin ang no contact or ang space na to mga utol, ay siguradong malulungkot ng malulungkot ang ex mo. Day by day ay lalong tatatak at ma-emphasize to sa pag-iisip at puso niya. The feeling of a long lost friend, long lost someone, or even loved one mga utol na nawala sa iyo mga utol, ay talagang magkakaroon ka ng struggles. Ito ay kahit sino mga utol ay pagdadaanan mo ng malupit at hindi ganun kadali. Kaya nga napakadalas during sa period na to, especially kung kayo nga po ay nagkakahiwalay mga utol, ang daming mga senaryo kung saan tinitira ka even or nagagalit ang ex mo or even sinisiraan ka ng ex mo mga utol. Pagka-miss yun, sign din yun na apektado siya kapatid. It's obvious that they will feel the connection. It's not easy mga utol na i-unlove, i-uncare, or even i-remove mo ang isang tao sa puso mo kung saan ito po ay nakasanayan natin. Kaya nga karamihan sa mga dumper ang daming binabaon na negativity in order for them na mablock at hindi nga maramdaman mga utol yung mga ganung pakiramdam. Kasi mahirap din po ito at pinaghihirapan din po nila ito katulad natin. Kaya nga ina-advise natin sa mga coaching session natin, kung may pagkakataon ka, ikat mo lahat. Lumayo ka muna, bigyan mo muna ng distance. Nang sa ganon ay maiwasan po natin na tayo po ay kamunghian. Kamunghian ba yun? Yung parang kainisan po niya, yung parang ayawan po niya mga utol. Another thing mga utol, na siguradong may attachment pa rin at hindi ganun kadali na tayo po ay i-unlove, i-uncare at bitawan ng ex mo mga utol. Alam nyo ba pag kayo po ay nasa relationship, hindi lang naman lovers ang nade-develop dyan. Meron din pong some sort of special friendship connection na nangyayari sa inyong dalawa. Kaya nga madalas yung nararamdaman mong parang nagiging best friend or parang special friend mo yung ex mo or partner mo during the relationship. Kasi at some point, tayo po ay umaasa doon. Even sa mga support, even nga po sa mga happy memories mga utol, At even nga po sa mga pagsasama at mga problema mga utol ay parang nakakasanayan natin kasama siya. Siya ang hinahanap natin. Kaya nga po pagka halimbawang kayo po ay nagkakaroon ng separation, nagbe-break up kayo mga utol, ang daming factors, ang dami pa pong aspects na pwedeng bitawan dyan. Hindi lang po yung label, hindi lang po yung relationship. Dahil yung attachment, yung nakasanayan mo, psychologically yung pagiging best friend at special friend nyo sa isa't isa mga utol, ay nandun pa rin yan most probably. Hindi po ito agad-agad nabibitawan or nawawala. One last thing, syempre nung kayo po ay nagkaroon ng relationship, nandun yung parang nagplano kayo together eh. Yung para bang meron kayong tinignan na objective, iisang goal mga utol, na talaga namang karamihan sa mga nagkakaroon ng relationship ay pinagtatrabahuhan ito even. May mga clients nga po ako na talagang nagputa pa ng business, yung iba naman po talagang nag-ipon pa sila ng pera in order para someday magkaroon po sila ng magandang future. Ito po mga utol ay napakahirap bitawan. I'm talking about yung urge at vision mo to do that, hindi yung bagay. Kasi yung bagay, pwede na lang, okay, kaliwali, kalimutan na lang natin yan. Pero yung pagpaplano nyo together, yung nagkaroon kayo ng goals na iisa mga utol, ito po ay hindi basta-basta nabibitawan. Kaya nga po, ito tip lang ha. Actually, sinasabi nga natin, huwag ka nang gumanti sa ex mo. Huwag mo nang isipin na, o sige, gagantihan ko siya para masaktan siya. No. Ang kailangan mo lang gawin mga utol ay tuparin mo lang po yung mga plano na sabay niyong pinlano before. For example, sabi ko nga po sa mga previous vlogs natin, gusto niya magtayo ka ng ganitong klaseng successful business. Gusto niya magkasama kayo, maging partnership kayo para matupad ito mga utol. Pero ngayong hiwalay na kayo ay parang wala ka ng gana. Wala ka ng objective at talagang parang binitawan mo na yung mga planong yon. Mali po mga utol. If you wanted your ex to feel great at makuha mo talaga yung attention niya mga utol at hangaan ka ulit, tuparin mo yun. Kahit sabihin na natin na hindi one hundred percent na ganon, at least malapit-lapit sa ganon, ay subukan mo pong mag-succeed mga utol. Tuparin mo. Ipakita mo sa kanya na kaya mo ito mga kapatid, kahit nga po kayo nga po ay hiwalay. Well, napakarami naman talagang mga ways or mga signs na pwede mo masabing mahal o namimiss ka ng ex mo. Nandyan yung nagno-no contact ka pero pilit niyang binibreak mga utol. Yun nga pong sinasabi natin na gusto mo na mag-move on pero parang merong humihila sa paa mo na parang hirap na hirap kang makaalis at hindi maka-move forward. Nandyan din yung sinasabi kong hanggang sa ngayon ay halos bukas pa rin po yung mga options papunta dun sa ex mo. Let's say for example, welcome na welcome, lagi ka pa rin ini-invite sa mga party and events, tapos nandun pa rin siya, text pa rin siya ng text sa'yo mga utol. Kung may mga bagong nangyayari sa kanya, isa ka, pangalawa, or even ikaw nga lang po ang nakakaalam kung ano nangyayari mga utol, mga successful things na naa-achieve niya mga utol ay ipinararating talaga sa atin. Tapos yung mga sinasabi ko nga before na connected pa rin siya at very close pa rin sa mga taong malalapit sa atin, relatives, common friends ninyo mga utol, even best friend mo.
Those are the signs na talagang mahal ka pa ng ex mo at kailangan mo lang po ng panahon in order para ma-rekindle po itong muli mga utol. Nang sa ganon, siya po ay muling ma-inspired or even i-consider nga po niya ang reconciliation sa inyong dalawa. Pero ang pinag-usapan natin mga utol ay mga surefire, sure way kapatid, na talagang mamimiss ka ng ex mo kung ang mga situation na ito mga utol ay naganap sa inyong dalawa. You just need to be patient at hindi magpadala dun sa sakit na nafe-feel mo. Dahil if you do so, tuloy-tuloy, dadami at talagang magkakamali ka. Iwasan po natin ito mga utol at mag-focus po muna tayo sa healing. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat at maraming maraming salamat po. Papong T V.